Naikenyo, updated ka na ba sa nangyayaring kaganapan kagabi sa ating ginanap na halalan at bilangan sa ating mga boto? Ayan, nandyan nga kami sa Naic Municipal Hall ng gabing yan, ah, kagabi, ayan, at napakarami ng tao, ang daming supporters, ayan, at nag-aabangan ng result. So, pasok tayo.
Napakadaming tao ka mo. Kuya, sinong lamang kuya? Wala pa eh. Wala pa? Kuya, sinong lamang te?
So, ayan nga, at napapansin ko parang ah, walang may gusto magsalita kung sinong lamang. Ayan. Mostly kasi ang mga nandyan na mga supporters ay makaduwalan. At ako rin naman, duwalan din naman ako. Duwalan yung binoto ko. At ayan nga, kung mapapansin nyo, napakaraming tao dyan. Napakaraming nag-aabang kung sino talagang mananalo. Ayan, simbolo lang yan na talaga namang ah, care tayo sa ating mamumuno, kung sino ang mamumuno sa ating bayan, sa ating minamahal na bayan ng Naic, kung sino ang susunod na mayor. So ayan, at dapat lang naman na ano tayo, na concern tayo dahil dito tayo naninirahan. So yan po ng mga oras na yan, dumating ako dyan at limang barangay pa nga ang hindi pa nakakapag ah, tr- transmit. So ito na ang resulta ng ano unofficial.
So yan. As of ano, as of nine oh five to, forty-one thousand five hundred thirty si Magbitang.
Nine oh five pa rin.
Ah, wala. Hindi lumalabo. Si Dualan po, thirty-four thousand one hundred eighty. Ayan. Sa Vice naman, Remulla. Ang layo ng lamang. Oh, sa Kagawad po, si Nazareno S J. Second si Flores, Attorney Wakay. Castillo. Ayan. Ayan, tapos na ba? Hindi pa. Ayan. Ayan po ang ano, hanggang sa eight, si Senya po sa eight. So ayan, malapit na po, malapit na. Ayan. Lamang na lamang po si Magbitang, lamang na lamang si Magbitang.
So ayan, bandang kanan ko dyan, nandyan yung Naic Cavite Trends na mga isa sa mga sikat na vloggers ng Cavite. Ayan. At meron pang isang vlogger, hindi ko matandaan kung anong name niya. At yan, napakadami nga namin dyan, nag-aabang talaga kami kung sino ang mananalong mayor dito sa ating mahal na bayan ng Naic. At syempre, dapat meron din tayong ma-interview kahit isa.
Eh, sino ba binoto mo, te?
Ay, kay Jun ako mula noon.
<laughs>
Wala, wala, <laughs> wala akong magagawa dyan kung ano mang ano, pero kung ano talaga yung ipagkaloob.
Ayan, sige.
Ay, na-interview ba? <laughs> Kung ano talaga yung ipagkaloob.
Proud po, ano, proud, proud kay Mayor Jun Dualan.
Yan, well. Oo naman. Proud pa rin. Siyempre, siyempre. Hindi pwedeng ibaba.
O, sino ba rito Magbitang?
Oo.
<laughs>
Live na.
Te, taga saan kayo, te? Taga saan kayo?
Sabang.
Ah, Sabang po kayo. Sino pong panalo sa Sabang?
Si Magbitang.
Ay, ah, one six yung lamang.
one six ang
So ayan na nga po, at dahil gabing-gabi na rin naman ng mga time na yan ay nagsisiuwian ng mga tao dahil ah, sure na nga naman na panalo na si ah, Mayor Magbitang, kaya ah, nagsiuwian na sila at mga naiwan na lamang dito ay mga Team Unlad. Ayan, at syempre nais pa rin namin ipakita ang aming support sa aming ah, ibinoto. Ayan, at so yan nga po, at binabati ko na po ang ah, mga bagong halal na mamumuno sa ating minamahal na bayan ng Naic. Ayan, sana po ay gayo- gabayan kayo ni God at sana ay matupad niyo po ang inyong mga pinangako ah, na inyong gagampanan ang inyong tungkulin sa abot ng inyong makakaya. Mabuhay po ang ating ah, mamamayan at ang ating minamahal na bayan ng Naic. God bless po sa ating lahat. Happy Naic, Unlad Naic.